Marcoleta is a six-termer lawmaker and the incumbent representative of Sagip Party List, which represents the marginalized sector of society. Congressman Marcoleta is a lawyer by profession. During his practice, he provided pro bono legal services to the poor and vulnerable. In the fifteenth Congress, he was chairman of the Committee on Poverty Alleviation and a member of Commission on Appointments. In the seventeenth Congress, he was elected Senior Deputy Majority Leader and Chairman of the Committee on Globalization and W T O. In the eighteenth Congress, he was one of the Deputy Speakers. This nineteenth Congress until September twenty twenty-four, he was the Assistant Majority Leader of the Commission on Appointments and the Chairman of its Committee on Public Works and Highways. He was co-author of significant pieces of legislation that greatly impacted the lives of the underprivileged, such as R A nine five zero two or the Cheaper Medicine Act of R A one zero nine three two, which strengthens the anti-hospital deposit law, R A one zero nine three one, which grants free tuition to qualified students in state university and colleges, and an ardent proponent of R A one one two nine one or the Magna Carta of the Poor. Palakpakan po natin ang nais din pong maglingkod at magbibigay ng pag-unlad sa ating mga mamamayang Manileño. Palakpakan po natin kay Marcoleta, may pag-asa. Palakpakan po natin Congressman or soon-to-be Senator Rodante Dante Marcoleta.
Sa katotohanan siya ay nakilala, naglahad ng kumpletong ebidensya, pero pinilit makapabuti para sa mas nakararami. Katotohanan bawat sinabi.
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kababayan, taga Maynila. Maraming salamat po sa suporta ni Mayor Isko Moreno. Maraming salamat sa suporta ng susunod na Vice Mayor Chichi Atienza. Maraming salamat sa suporta ng aking matalik na kaibigan sa maraming panahon nang nakararaan, ay ayaw po niya akong kalimutan talaga. Congressman Amado Bagatsing. Maraming salamat po sa lahat ng konsehal ni Mayor at ni Vice Mayor na nandito po ngayon. Ako po Yung pinagtutulungan sa Kongreso, ako po ang inaagawan ng hope sapagkat dito'y nakikita ko po nyo na itawid ninyo ako sa Senado. Pagsisikapan ko po, magsisimula ako sa lahat ng mga kababayang kumukonsumo ng two hundred kilowatts per month. Yun po ay kailangan libre na. Maaari po nating gawin yon. Ang makikinabang sa sandaling maipasa natin ang batas na yon, halos dalawampu't pitong milyong Pilipino. Katumbas ng higit sa limang milyong pamilya. Kaya po natin gawin yon. Wala kasing nag-iisip ngayon ng ganyan. Napakataas po ng presyo ng kuryente sa bansa natin. Ito ay hindi nila kayang isipin at lalong-lalong hindi nila kayang gawin. Pero maaari po natin gawin. Lalong-lalo na po dito sa Maynila. Kailangan po nating itaguyod, kailangan nating itaas ang kabuhayan. Napakataas po ng presyo ng bilihin sa ngayon. Tinanggal pa po nila yung PhilHealth. Hindi ko po maintindihan kung ba't ganyan ang ginagawa nila. Ang kanilang pinagtibay, yung tinatawag na AKAP, hindi po po pwedeng mangyari yung ganon. Hindi gawain ng mga representatives ng House ang sila pa po ang pupunta sa inyong magbibigay ng kahit kung kani-kaninong ayuda. Ang ayuda po ay importante sa panahon ng kagipitan. Pero hindi po yun binibigay pupunta sa mga iba't ibang lugar na akala mo kanila yung pera dahil panahon ng eleksyon. Hindi po tama yun eh. Ang kailangan po, maipundar natin ang ekonomiya natin. Doon po natin gamitin ang pera na yon sapagkat kailangan po nating maitag kami po ni Mayor Yorme ang magsasama at ang inyong Vice Mayor at ang inyong Congressman, maniwala po kayo, kami po ay makakagawa ng ikabubuti ng ating bansa. Kaya po ako'y nagpapasalamat. Maraming salamat po sa inyong pag-imbita. Tatanawin ko pong malaking utang na loob ito sa inyo. Hindi ko makakalimutan at pagbabalik ko rito, sana po, sana po, pagpunta ko at pagbisita kay Mayor, Mayor Yorme at sa ating Vice Mayor at sa aking kaibigan Congressman. Sana po ay ganap na po akong senador ng Republika ng Pilipinas.
Maraming salamat po sa inyong lahat.
Sa katapangan siya ay nakilala, naglahad ng konkretong ebidensya, kanyang pinili.
Maraming maraming
O kaya ay nagtitinda sa bilao, naglalako. Marami pong iba't ibang klase ang vendor po. Katulad po ang mangingisda, isa rin po silang vendor kasi pas na nangisda sila at ibinenta nila sa merkado ang kanilang paninda. Katulad po ng tatay ko, yun ang po yung ikinalaki namin, kinabuhay namin, eh vendor din po yun. Katulad po ng magsasaka, sila po ay mag, uh, mag, uh, mag-aani ng kanilang uh, sinaka, ngayon ibebenta rin po nila yun, sila rin po ay considered as vendor po. So kung titingnan po natin, ang pagiging vendor po o maninda, kahit tricycle driver, nagbebenta sila ng serbisyo po para sa kanila ikabubuhay, sila rin po ay kinukonsidera natin na sila po ay mga kapwa natin vendor po. So yung mga gusto po na magtinda-tinda, nagpapahulugan, kasi nag-oopisina po, nagtatrabaho, nag bumibili sa Divisoria ng mga paninda, gawain ko yan nung araw eh. Bibili ako sa Divisoria ng paninda, mga t-shirt ng mga Giordano, et cetera. Ibebenta ko naman sa mga office mates ko para lang po pandagdag sa sweldo. So kasi consider din po yun as mga vendor. Sari-sari store, online seller po, yung po ay kinukonsidera din po natin na ito po ay mga vendor. Kaya kung titingnan po natin, ang vendor po ay may pinakamalaking ginagampanan sa lipunan ho. Kasi kung babagsak po ang mga vendor o ano po ang mga vendor po, apektado rin po ang ekonomiya po ng ating bansa. So yun nga po, kaya ako ginawa po ito dahil nga po nakita ko na sa tagal-tagal na panahon, medyo wala pa pong boses o wala pa pong ano pa ating uh, mga kapwa vendor. Ngayon, ang unang problema, unang po problema, ano ho bang unang problema kalimitan ng mga maninindang Pilipino sa tingin niyo ho? And, and syempre, yung po una natin uh, susolusyonan, kasi nga po, katulad ng iba, katulad ko nung ako nag-uumpisa, ano, uh, lagi akong mag-uutang sa mataas na tubo. Ngayon, imbis na may kikitain ako, mapupunta po ito sa
I love you. Di ba? Madaling tandaan. B, I love you. Ano ba yung B? B, Borromeo, Espiritu, Hizon. Ano naman yung I love you? Ignacio, Laureano, at Yupangco. Sana sa darating na panahon, huwag niyo kaming paghiwa-hiwalay. Isko, Shi, Amado, at lahat ng B, I love you. Maraming maraming salamat po sa inyo. Muli po, ito po ang inyong konsehal mula sa puso ang serbisyo, Konsehal Che Borromeo. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po, Councilor Che Borromeo.